Barangay 103, Zone 8, District 1, Tondo, Manila. Exercise tayo pababa. Ito, tignan niyo yung baba, bababahan ko. Nasa 4th floor ako. Exercise. Kanya lang, pababa naman. <laughs> Good morning po. Ayan. Ayan, no. Dahan-dahan, baka mahulog. Ayan. Nasa third floor. Third floor na. Pababa na. Mabuti pababa naman. Madali. Oh, second floor na ito. Pababa. Okay. Ay. Ito. Ground floor na. <laughs> Exercise pababa. Kanina paakyat naman. Ito pong inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Yan ang inakyatan ko. God bless us all. Bye-bye.